So guys, meron tayong nakita dito na matanda na pwede natin tulungan. Si tatay. Hi, tay! Dito ka po naka ano? Dito ka lang nakatira? Hmm, kasi meron kaming ano, konting ibibigay sa'yo.
Ano po?
Ah, anong kinakain mo dito, tatay?
So, eh,
Ha?
minsan gulay, minsan karne, ganyan. Yung binibigyan nila sa akin.
Hmm, maraming nagbibigay sa'yo.
Hindi naman.
Oo, yung mga dumadaan. Hmm, ito yung ano, may binibenta mo rin to.
Binibenta pagka gano'n na ano, binibenta.
Hmm, ito yung hanap buhay mo.
Ay, wala, ninanakaw din eh.
Ninanakaw din.
Oo, ninanakaw niya isang gabi.
Oo.
Ilang bisa. Dalawa doon, dalawa dito. Hindi sila makalapit kung gising ako. Well, nung natulog, higa ko na, bumangon, tumakbo sila.
Hmm. Tapos wala na.
Wala, na ano.
Kawawa naman si tatay.
Basta lang ganun lang na.
Araw-araw ka naman may nagbibigay dito.
Hindi naman, paminsan-minsan, hindi naman
May, may saingan ka?
mayroon pero nawala ng kaldero ko, kawali.
Wala kang kaldero?
Pati kawali, lahat na.
Paano yon? Ano yung lulutuan mo pagkasakali?
Na ano na ako dyan sa, pa, nagluluto dyan.
Ha?
Nagluluto na ako dyan sa nagluluto.
Ah, nag-ano ka lang.
Oo, pagka ano, you know, babayaran ko kung may pera. Alam nila ugali, hindi na nila ako sinisingil.
Oo. Grabe, no?
Grabe talaga.
Sabit lang tatay ah, kasi bigyan ka namin ng kaunting ano, grocery ha. Upo ka muna dyan. Saglit lang. Kunin. Kasama ko to. Kunin natin, bigyan natin ng grocery si tatay. Kasi ano, to, daling ko to. Bigyan natin ng konting grocery si tatay. Kahit pa paano malaking tulong na to sa kanya. Meron mga noodles, sa kagatas. Tatay oh! Dito ka tatay, may ibibigay ako sa'yo.
Yan lang, kalakal na.
Ha? Kaya andyan ka nakatira. Grabe yung tinitirhan ni tatay. Dito si tatay nakatira sa tulay. Kawawa naman. Mabigat?
One night eh.
Mabigat? Ah, masikip.
Oo. Hindi, hindi lang ito eh.
Hmm, okay. So ito tatay, paano to? Pagka ano, saan mo to lulutuin dyan?
Oo,
Hmm. Binibigyan ka naman nila ng pagkanin. Ganon.
Oo, kasama na lahat eh.
Bigas. Ha?
Luto na lahat.
Luto na lahat. Ito, bigay namin sa'yo. Merong Bear Brand. Ito. Saka ito. Timplahin mo na lang yan. May biskwit ka dito. Ayan, saka mga sardinas.
Di po.
Pagkain mo, ha? Pagka magbibigay kami ng bigas dito, may lulutuan ka?
Mayroon ako, bibili nga ako.
Ha? No?
Kaldero ko ninakaw.
Ninakaw?
Oo, pati kawali ko sa kaserola. Yan na nga, may kaserola ako sa kaldero. Ninakaw naman dito eh. Hinuli nila eh.
Oo. Grabe yung tirahan ni tatay.
Grabe.
Kawawa naman si tatay.
Alam ko dito ng mga connivance eh. Alam na naman lahat yun.
Oo. Grabe.
May nga si tatay.
Ninakaw daw eh.
Ninakaw talaga. Ako hindi ako nagsisinungaling.
Oo.
Totoo yun sila. Kaya ang lutuan ko dyan.
Ha?
Diyan ang lutuan ko.
Saan to natutulog?
Hindi, yung tao ko.
Andito siya sa loob ng ano.
Kasi ano na to, lilinis na to ng desk.
Wala ko sa kunin.
Pwede tulugan lang niya.
<clears throat> Ginawa ko ito, kunyari, walang pagkikitaan.
Ha?
Ginawa ko ito, kasi wala akong pagkikitaan. May trabaho ako, pero hindi ko na kaya magtrabaho.
Oo. Paano ka makakatulog dyan?
Tulog ako dyan, sa labas eh, maganda nga dyan.
Dito?
Oo.
Paggabi?
Oo. Mainit dito sa loob.
Oo.
Kaya dito, presko ako dito.
Hindi mo binebenta yan, mga kalakal.
Oo, sige, binabantayan ko.
Hmm.
<clears throat>
Grabe.
Masyado ang ano ko, mainit.
Buti may nakakaluto ka naman dito.
Minsan ano, kape lang ako, saka ano, ganun. Pero sa pagluto ko talaga, sa labas ako.
Oo.
Hirap ko talaga.
Sige, tatay. Baka sakaling magawi kami ulit dito. Mabigyan ka namin ng ano, bigas.
Ay,
Paano yung kinakain mo sa mga nag sa mga bumibigay lang?
bibili, bumibili din ako.
Araw-araw?
Oo, bumibili din ako. Hindi man araw-araw. Bumibili din ako. Alam nila dito.
Oo. Sige. Sige tatay ha.
Oo.
Pagpasensyahan mo na yung kunting tulong.
Okay lang yan. Okay lang.
Ha?
Okay.
May nagsabi kasi dito sa amin, kaya naka, napadaan kami dito. Andito kayo.
Pull out ko naman eh.
Oo.
Pull out. Kung hindi ko i-pull out, wala rin ako.
Oo.
Kaya matagal lang, hindi ta, ta, ta,
Ilang taon na kayo, tatay?
twenty-nine.
seventy-nine.
Mamaya binenta.
Grabe.
Sige tatay, ha?
Ah, salamat po.
Ingat ka. Opo. <laughs> At least kahit pa paano natulungan natin si tatay, guys. Yan naman yung purpose natin kahit na anong sitwasyon ng buhay. Basta ang importante makatulong tayo kasi yun ang mission natin. Sa maliit na bagay, maliit na paraan, makabigay tayo sa mga taong nangangailangan, lalo na mga katulad ni tatay na matatanda na. Ah, seventy-nine years old na daw siya. So, di natin alam kung anong istorya ng buhay niya. Basta ang importante, yung nasa puso natin, makatulong tayo anumang sitwasyon ng buhay, basta makatulong tayo. So yun lang guys, at patuloy pa rin kayong mag-support sa aming YouTube, sa YouTube channel at Facebook page namin sa three D Warriors guys, kasi sabi ko nga sa inyo, napakalawak ng mission namin gagawin. At maraming maraming salamat at God bless sa ating lahat.